Hello guys! Papasok ayun ako sa school. At tara naman si Mama, video na naman ang video. Hay nako yan. At pa nga guys, nikikiliti pa nga ako ni Mama. Ang kulit! Nainis na nga ako kay Mama. Hindi ko niya papansin guys. Ang tagal kasi lumakad ng tricycle. Kinakatulala na lang ako. Ito na nga guys, umorder na yung tricycle. Punta na kami sa school. Ito na guys, nandito na po kami sa gate ng sa school ko. Traffic pa nga. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Sisiksihin ko muna guys ng lakad ko ah. Pagdating-dating ko, sulat agad. Para sa star, gagawin ko to. <laughs> Bait-bait muna kasi ako, nandito si Mama eh. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Ihihi. Wait lang guys ah. Nauhaw lang po ako guys. Wow, may pag-kiss si Mama. So sweet. Uwi na kami. Ang bilis naman talaga. Umuulan pa nga. Buti na lang may raincoat ako. Thank you, Mama. Thank you, Mami. Mwah. Then, uwi na. Hanggang dito na lang guys. Ang lakas pa nga ng ulan eh. Tag-ulan na ba? Sige guys, babu. Nandito na po kami sa bahay. Bukas na po ulit. Bibidyo po ulit si Mama. Bye-bye.